Shuvee Etrata, isang D D S, binatikos ng mga taga-Reddit. Samot-saring batikos ang binabato ngayon sa D D S at former P B B housemate na si Shuvee Etrata dahil kumalat ang old video nito sa Reddit. Ang viral video na ito ni Shuvee ay live niya pa sa TikTok noong Marso labindalawa, dalawang libo dalawampu't lima, isang araw matapos ang pagkaaresto sa dating Pangulo na si Rodrigo Duterte kaugnay pa rin sa kaso nitong Hindi lingid sa marami na inaresto si Duterte noong March eleven ng gabi sa N A I A o Ninoy Aquino International Airport matapos lumapag ang kanilang sinasakyan na eroplano mula sa Hong Kong at agad-agad itong sinakay sa isang private plane para dalhin sa I C C or International Court sa The Hague, Netherlands. Kaya sa pinapakalat na old video ni Shuvee sa social media, kitang-kitang ang pag-aalala niya sa dating Pangulo, inamin pa nitong hindi niya napigilan na humagulgol sa iyak dahil sa nangyari kay Duterte. Ani Shuvee, "Naiyak talaga ako kagabi pag-aresto kay Duterte kasi sa lugar namin, malaki talaga ang naitulong ni P R R D, like <laughs> talaga guys, sobrang malaking bagay ang naitulong niya. Hindi ko alam sa inyo, pero sobrang nagpapasalamat talaga ako kay Duterte, para sa akin talaga guys, na ano kasi ako ni Bongbong Marcos, nabudol," dagdag ng dalaga. Dito na nakatanggap ng maraming batikos ang dalaga at may mga netizens ang nag-aalala ngayon sa showbiz career ni Shuvee dahil sa pagkaaresto ni Duterte noong Marso onse, nagsampa ng kaso si acting Davao City Mayor Baste Duterte sa mga opisyal na nasa likod ng pagdakip sa kanyang ama sa N A I A. Sa latest update naman tungkol sa kaso ng dating Pangulo, hinatulan ng tatlong counts of Rodrigo ng I C C prosecutors dahil sa involvement di umano nito sa pitumpu't anim in total na nangyari sa kampanya nito laban sa ipinagbabawal na gamot or war on noong panahon ng kanyang panunungkulan bilang mayor sa Davao City at Pangulo ng Pilipinas.